Ali ku pa mu retang kaya.
Ha?
Iki ku pa mu retang kaya nito.
Ang kaya, Chico.
Oh, ayan, magandang umaga, mga katrabaho. Ito yung ating pergola rito ay na-assemble na, mga katrabaho, no? Ayan, bali ito ay papaduko na rin natin siya, mga katrabaho. Gagawin na rin siyang parang ano, yun nga, kahoy, no? Duko. Wood design. Yung mga tubular na yan, mga katrabaho. Pinakabit ni Sir ano rito. Gusto niyang ganito lagyan ng kaya na suggest natin para pag umuulan, di masyado tuloy-tuloy yung tubig ron, no? Yung bagsak ng tubig, mga katrabaho. Siguro, pag nagka-budget, ayan, kung nakikita nyo, bakit may mga ganyan dito, no? May mga bubong. Ito, mababa. Kasi ito, hindi na siya nagalaw, no? Hindi na siya na-renovate. Pero kung ito, pag na-renovate sa susunod, ito, ika-cut na rin natin siya rito. Pag nakapagpa-renovate ito, naayos ito. Ayan, gaganda na yung terrace na yan, ay, yung garahe na yan, mga katrabaho. Tapos lalagyan na rin natin siya ng grills dito, no? Dito sa may baba, dito, mga katrabaho. Mas maganda siya. Tignan, ano, lilitaw nun, mga katrabaho. Meron siyang grills dito, open lang naman siya. Tapos ang gagamitin natin tiles dito, yung parang, ano, design niya parang bato, no? Yung mga ilalagay natin dito sa garahe, dito sa baba. Ayan, kakaan pa rin siya. Bali, nagpo-full weld na siya, mga katrabaho. Ito, bali, wala na siyang magiging ano rito, poste, no? Yan na yan. Kasi yung tatlong ano naman niya, kaya naman. Kaya, ayan, bago natin siya pina-full weld, pinataas ko na siya ng 1 inch dito para sigurado. Ayun na yung magiging ano niya, puwersa, no? Pag tinanggal mo yung pinaka pansamantalang tukod na yun, ano ba sa taga, tama ba yun? Pinaka-poste niya. Pansamantala lang naman yun, no? Yung nakakabit na 10 mm na bakal.
Pag natapos niya na full weld tsaka nag-grind, dun pa lang natin siya tatanggalin, no? Kaya pa napaliwanag lang natin. Tapos pasok muna tayo dito. Ayan, okay na rin yung bali sa flooring na lang. Ay, dun sa ano na, dun sa lagayan ng sabon, yun ang ginagawa ni Junior. Medyo pa konti-konti na lang yung ano natin. Di sila makakapag-tiles dito gawa nung ano. Unahin ko na muna yung mga stainless na gagawin dito, yung welding yun, para wala na ako masyadong matatakpan ay ano, lalagay ng takip mga katrabaho. Pag kasi natamaan siya ng ano, yari tayo, no? And tapos ito, nagpe-prepare na rin sila, ginagrind na rin. No? Ayun yung mga ano, yung hamba natin. Tapos dito, ito na yung ano, na kulayan na yung hamba, pero hindi pa siya ano, pinapakuha ko yung isang kulay lang niya mga katrabaho, lalo na to yung may mga puti, no? Iispatan na lang to para matakpan, no? Tapos magpapa-termination, i-terminate natin dun sa taas. Hindi sa termination, baka sa trabaho yun. Baka ma-terminate. <laughs> No? Ayan na. Ayan na yung ano natin, finish. Hindi pa siya naman totally finished. Bali, ito na yung mga pinapahabol ko ng ASPI. Ayan yung mga konting ano lang siya mga katrabaho. Pino siya na medyo malabo. Hindi na siya masyadong kita yung ASPI niya. Para simple lang siya. Mga katrabaho. And tapos ito, prepare pa rin si Marvin sa mga door casing natin. Lagyan niyo yun dito ha, ano, yung kailangan di siya bubuka ha. Para mas maano siya, matibay. Okay, pasok tayo dito. Ayan dito, nagkakabit na rin ng ano ng sabon. Dito sa may tagiliran, ano tayo ha? Black. No. Black na lang. Ito lang yung puti. Yung sa may ano niya. Ayan yung ano natin. Ayan, finished na ano na yung ano natin. Tiles natin dito sa paikot. Hindi lang siya muna malinis. No? So ngayon. Ayan, bali ito, magkaka-door casing pa naman to mga katrabaho. Pag siguro natapos na lang siya, ano, ang tawag doon, pag nakatapos ng pintura, saka tiles, doon na isusunod yung door casing. Ayan. Okay. Tara, hanap muna tayo ng tiles.
Tapos ito, papaasintadahan na rin natin yung ano dito. Yung sa bakal o yung ano natin. Ito, lalagyan na rin ng cover dito sa may harap. Sintada na lang ilalagay natin. Tapos ito kasi lalagyan din natin ng cladding. Pinakaharap niya, mga katrabaho. Ngayon, papa-welding na lang natin yung pinaka-horizontal dito. Dalawa ang ikakabit, mga katrabaho. Pag nakapag-asinta siya, tapos dun siya ano, papalitadahan. Okay. Tara, punta muna tayo ng ano, Santa Ana, hanap tayo ng kulay gray na iba. Kahit na ibang design na siya siguro, pwede na rin yun. Okay naman sa kanya yun. Basta gray lang naman ang gusto niya. Magandang hapon ulit, mga katrabaho. Yan, si Marvin ay puti na yung buhok. O, kulay ano na, brown. Ayan, bali. Ano ba yung ginagamit mo na yun, Bien?
Polytype.
Na?
Ay, polytype. Kita, kami ito.
Molly type. Ayan, bali, tinatakpan niya yung ano dito, yung
Square type.
mga uka-uka, mga katrabaho, yung may mga malalim. Bali na ano nila, nahabol nila para matakpan, no, mga katrabaho. Tapos yung ano nila, lilihain. Tapos yung mga ano rito, pero medyo lubog siya. Kinantuan nyo na to. O yan, kantuan.
Polytype.
Pero tapos ano mo pa rin yung pinto, no? Yan. Kunin mo lahat yung timpla ng barnis para ano nyo. Para pag ano, hindi ano kayo sa barnisan, yung salitan kayo. Sa ibabaw na ano rin yan, nakamasilya rin? Hindi.
Ano?
Ini, yan.
Kinko kaya rin babo.
Ayun, yung mga kanto ha, lalo na sa kanto sa'yo dito, may mga... No, yan. Dito, tingnan mo. Pinakakanto niya rito, tingnan mo, malalim siya. Ayun, dun sa sulok. Ayun, lubog siya. Eh, yung mga, mga masilyang kikitang babo. Ne, silyan niya ang nagiging babo. Masilya niya. Eh, pag natapos yung pag natuyo na kagad, ano nyo na, i-tape nyo na. Tapos siguro biyan, gawin mo rito, katingin mo, magkakating ka na rito, no? Na? Oo, yan. Isama na rin yan, kulay. Kaya lang, hindi pa tayo makakapagkulay dyan dahil gawa ng ano. Siyempre, sasabay na rin dito. Tapos yung mga pinto, bakbak mo na rin. Tapusin na rin natin yung isang kwarto. Ah.
Naya sealer ya ya. Padaan muna. Lamu magkaya ne. Milalako. Milalako naman.
Sealer na, milako ya.
Patalangi ya. Inyang malalam, lalu na lalu ito, no? Pero keni, halos okay na, pero yan, ang lalo na. Pero si keni na, ano, ano? Lalo na ito.
Tutulak na, eh.
Wa, alto ka na eh.
Alto ka na yun, guys.
Nakalate man po itong kayo ko. Yan. Na? Oh. Ayan, bali, isang kulay lang sa mga katrabaho. Ayan, malinis naman siya tignan, no? Okay na. Okay, tapos yung dito pala, pinaano ko na rin kay tatay. Ayan, <clears throat> palitada na rin siya rito. Bali, ang palitada ho nito, labas at loob siya, no, mga katrabaho. Tapos tayo ito, paano na rin na tayo?
Na.
Hindi, no, sarano ang diyang busbus kaya harap. Puro pino. Ayan, maganda na siya, oh. Pino na. Parang na, ano na siya, na puro, mga katrabaho. Ng simento. Ayan, pati yung sa ilalim niyan, ay papalitadahin na rin siya, mga katrabaho, no? So, pag nag-ano tayo rito, lalagyan na rin siya. And tapos dito, mag-a-adjust tayo ng konti rito, no? Katrabaho. Ayan, oh. Ay, ano muna natin pala yung ano rito, yung sa sabon. Padaan mo muna ako dyan. Yung lagayan ng sabon dito, kung okay na. Ayan, okay na pala rito, mga katrabaho. Naka, ano na pala. Kabit na pala siya.
Di masyadong labas to. Di naman masyadong labas. Di siya masyadong labas. Okay lang siya, no? Okay. Okay. Ayan, bali, nagpalagay na lang tayo ng kulay gray para hindi siya magmukhang ano doon. Pero yung dito sa may side niya, ayan, black pa rin yung ginamit natin, mga katrabaho. No? Ayan. <clears throat> Priya! Hello, Priya! Hi! Hello! Sabi mo. Shout out po kay Sir Miko! Sabi mo. At kay Mang Marilu! Shout out po. Malapit na po kayong umuwi. Nakikita nyo na yung dream house nyo. Ayan, ano siya, bapping.
Ay, ito, bigyan mo.
Ito, video na rin natin to. Tapos na pala to. Nano, sit down na eh. Nano, eskwela biya, ano, pwede ah.
Bigyan mo.
Ah, pwede na, ano.
Siguro, sabi ko, inamis ko lang talaga ito.
Kitang ka rin. Pero kin mo, eskwela yun, wari.
Oh, kailangan bagyan, nag-gusto bagyan.
Ay, pwede nilang press doon.
Ha?
Wata, dati niya, palisyon niya.
Ayan, o.
Nagsaya ko itong di tayo lisyon.
Patunga tayo lechon de.
Ayan. Narinig mo, Sir Miko, baka raw pagdating mo, may lechon daw.
Bukas na, gagawin mais. Lechon tuyo, oh.
<laughs> Lechon tuyo. <laughs> No. Ayan si Priya, ah. Hello po, sabi mo. Hello. Ayan, danda, oh. Ganda, Priya. Ha? Maganda ka? Na? Madanda ka? Ah, ganda. Oh, ito yung mais na tinanim ko. Malaki na yung ano niya, oh, bunga. Ewan ko kung may ano na to, may laman na. Ayan, oh. Kulay daw nito, violet yung laman. Tignan natin kung totoo nga na violet yung laman o yung ano lang siya. Iba-ibang kulay lang siya, o dalawang kulay. May kulay violet at saka puti, no? Ayun, laki nung mais, mga katrabaho. Ganda ng bulas ng mais natin, oh. Mula dyan, oh. Taas. Kulay, ano yan, puti, ah. Yung mais na violet pala.
Ito pipanganan nyo tayo, dala sa ko na. Tapi pangalan nyo na din na.
Diyan, wala yata naman. Bisa na kita lang.
Ito po ito nyo.
Tama na.
Wa, sige.
Hindi na tayo tabi. Doon na ako.
Ayan o, ano po tayo, naglinis na muna. Ayan o, naglinis muna tayo ng kaunti para ano, tanggal yung mga alikabok, ay yung buha-buhangin. Tatarang gamit po ito ng sige. Ito timbakan, wala na ang dalang timba may itong pagyan. Ini. Na? Siya, no siya. Ati pa meto karan. Eh, kailan ako timba pilikasan pa kaya, gamit, ini gamitan na. Ati pa timbakan. Kailan kayo? Ali, malinis yan eh. Pipangayin yung pintura patangkay.
Eh, bagay ito, bigyan mga ba?
Na?
Bigyan mga dua.
Adwa, ala na laman. O sige, padala ako ninyo. No, itong bara nyo. Ay, ito, ito. Lata ng bara, meron pa rin.
Ha?
Natay?
Padala ka bara pala. Yor. Padala kami itong bara. Padala kami itong bara.
Ini. Gamit, ala na meron nga yan. Ala na yan.
Ha?
Buuin niya talaga ito ba?
Ha?
Buuin.
Ngayon mga katrabaho, pinapa-repair ko lang, ano, prepare natin yung material, ay yung dadalhin nila bukas. Para bukas eh, maaga ko silang daanin. Daanan, no? Sama na rin si Jay, siguro si Jay sa Biyernes na lang siya rito. Baka kaya naman yung ano yun, mga 2 araw siguro kaya niya tapusin. Labas lang naman ang gagawin, <clears throat> flooring. Okay, ito muna ako ng ano, mapalad. I-ano ko muna yung tiles. Tahan natin. Ito pala yung pina-repair natin ulit mga katrabaho. Gawa nung wala siya sa ano siya, sa eskwela, no? Or malaki kasi sa ano, sa ilalim, no? Yung sukat niya. Kaya pinasinsil natin siya ulit mga katrabaho. Para medyo ano siya, medyo hawig naman siya sa ano. Tapos pag ano, barahan na lang natin ulit, i-grind. Ayan. Tapos dito maglalagay din tayo ng ano rito, cladding, no? Tapos meron siyang ilaw dito na paikot mga katrabaho sa flooring na, ay dito sa may ano natin, sa island natin mga katrabaho. Ayan, siguro pag tumigas na to, hindi na siya ano, hindi nagagalaw to siguro mga katrabaho, matibay na siya, no? Okay.
Ayan, kapag linis na naman tayo rito. Yan ang lagi natin na ano, bago tayo umuwi ay maglinis, no? Pasok yung ano. O yung compressor niyo mamaya, pag pinasok niyo, lagyan niyo ng ano ha. Oh.
Pinasok niyo, labas niyo.
Oh, pag pinasok niyo, labas niyo. Lagyan niyo ng kalang. Yan o, kahit na puro ganyan lang yung ano natin, okay na yun o. Yan, oh, ganyan kulay. Basta pag na-maintain mo yan, puro ganyan kulay, maganda na siya, malinis. Tingnan. Oh, ano, okay naman siya. Para lalo pa kayong ano, mabiyasa sa trabaho. Pag may mga quality control tayo, yung mga nagche-check sa mga trabaho nila, siyempre isa yun para lalo silang mas na gumaling sa trabaho. No? Dapat na ano yun, ayusin natin. Yun ang importante. Tsaka yung ano na, yung mga kanto, dapat eh buhay na buhay at tsaka ano, diretso. No? Yung mga kanto sa termination, yun ang importante. Tsaka yun ba bro, ayun o, tignan mo. Ayun o, nakabuka yung pinakakanto niya sa taas.
Eh.
Na? O yan, yan, yan. Kita pa rin. No? Yan ang mga ano natin. Kumbaga tayo, ano tayo dyan, QC. No? Lahat ng pwedeng makita sa mga trabaho ay yan ang ating ano, chinecheck lahat ng mga ginagawa nila. Kapag meron pang dapat ayusin, ayusin. Yan ang trabaho natin. Yun ang mga binabayaran sa atin. No? Kumbaga, yun ang trabaho ko. <laughs> Hindi na ako nagtatrabaho. Eh, tara, punta muna tayo ng San Mateo para makaano ako ng tiles, makapag-video. Tahan ko muna yun doon. Oh, ayan bro, ito yung sinasabi ko sa'yo na 120 ay 60. 60 by 120 ito. Maganda rin naman siya yo, yung kulay niya. Hindi siya ano. Kaya kung okay lang sa ito, itong kulay na yan, no? Tapos dito naman, ito, light din siya. Oh, ayan. Gray din yan, oh. Picture ako na lang. Tapos ito naman, ano lang siya, matte lang siya. Ito, maganda rin to sa ano, sa wall. Maganda rin yung mga ganyan na matte. Kung okay lang, no? Ayan. Parang ano lang siya, marmol. 60 by ano to, 120 rin yung ano niya. Tapos mayroong isa rito. Ayan, oh.
Pero kung akong ano, pagpipiliin mo to, mas okay to, maganda to. No, itong hinahawakan ko na to, ito yan, yan. Mas okay yan. Para sa akin, mas magandang tignan siya dun sa ano, kung ano lang.